Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa? Welcome to our YouTube channel, and for today's video, meron naman tayong pag-uusapan na nagtitrending na naman ngayon sa social media. So sangkot na naman po dito ay ang dalawang pulis at isang truck driver. So yan ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito dito sa ating vlog. And before that, no, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe at bago lang dito sa ating YouTube channel, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. So, without further ado, intro na muna tayo. Let's go!
Patay talaga tayo. Layo mo.
So, yun na nga mga kaibigan, ano. So, matindi nga na naman to. Usapin na naman. At malalaking ano naman to, malaking tawag nito, epekto na naman ito, ano, dahil sa mga ugali, ano, ng mga taong may posisyon, ano, sa government. Hindi lang sa government eh, yung what I mean is, masyado na ako na general ka, no? What I mean is parang may posisyon, ano, para sa ano, public service dapat, ano. So, andito yung mga parang umaabuso sa kanilang posisyon na meron sila, which is privilege lang dapat sa kanila. Kaso, inaabuso nila. So, yan ating pag-uusapan sa video nito. And papakita ko din sa inyo yung video na to, no? Itong pinag-uusapan natin para at least, ano, ay maano nyo siya, magkaroon kayo ng background patungkol dito. Ano, at para mas maintindihan nyo siya. And aside po dyan, ano, is bibigyan ko kayo ng short background patungkol dito sa senaryo na pag-uusapan natin. Ano, and pwede kayong mag-comment sa comment box natin kung ano ang inyong magiging thoughts patungkol sa usaping ito. So nangyari po yung ano to, parang road rage, ano, pagkakumprontahan ng dalawang pulis sa isang truck driver kasi hinabol nila yung ano, truck driver eh. Ano. So nangyari to sa MacArthur Highway sa Angeles City, ano. Viral sa social media ang road confrontation sa pagitan ng isang police mobile patrol at isang truck driver. Ano, base sa dashcam ng truck, biglang lumiko ang police vehicle mula sa middle lane na nagpahirap sa driver at naging dahilan ng pagbubusina niya. Ano, dahil rito, hinabol ng mga pulis ang truck upang hingin ang lisensya at rehistro ng driver. Kung tutuusin, maling-mali po dito yung pulis. Unang-una, kakanan pala siya eh, or kakaliwa, sorry, ano, kakaliwa pala siya, lilipat siya ng kabilang daan.
Okay lang naman sana yun, no, na kung kakaliwa siya, walang problema kasi hindi naman solid yellow line yung nasa lane nila. Ano siya, solid white line naman. Ano? So okay lang yon, naliliko siya. Huwag lang yung overtake kasi bawal naman talaga pag solid white line. So ngayon, ano yung mali? Ano yung mali na parang hindi naiintindihan ng dalawang pulis? Ano, tayo bilang mga simpleng mamamayan lang ng Pilipinas, ano, alam natin yan. Kasi basic na basic lang yan. And syempre, for their ano rin, safety. Ano, pero yun nga lang, pulis pa tapos hindi alam yung mga basic na gano'n. Yun lang yung nakakalungkot, ano. Tapos lumalabas pa na parang inaabuso niya kung anong meron siya. Di ba? Unang-una, dun sa napanood natin VJs, hindi naman talaga totally nag-signal light yung pulis. Ano? Agad siyang lumiko at ang masaklap dito, lumiko siya, nasa outer line o outer lane siya, which is mali. Ano, dapat kasi bago ka lumiko, andito ka na, ano? Nasa kaliwang or nasa middle lane ka na kung kakaliwa ka, bago ka pa lumiko. Ano, kasi para at least aware yung nasa likuran mo at dapat bago ka lumiko, 10 to 15 meters dapat nagsisignal light ka na. At nag-minor ka na rin nun. Pero yun nga lang nga, nasa outer lane na nga yung pulis, bigla pa siyang lumiko ng ganun. Eh syempre, truck po yun nasa likod niya. Ang mga truck, mabibigat po yan. Kahit na mabagal po yan or mabilis, ano, kahit na magpreno sila ng pa-sudden brake, hindi po basta-basta nakahinto ang truck dahil sa bigat po niyan. Ano? So, nakakalungkot lang yung mga pulis, no, na dapat pinagkakatiwalaan natin. Sila yung nangunguna ng peaceful sa ano at ng batas. Sila yung unang-unang sumusunod, no, sa batas sa trapiko, lalo sa daan. Kahit saan pa yan. Kasi nga public servant sila. Ano, pero dito, ano, pinakita ng pulis na wala silang <laughs> alam sa ganun. Very, very basic lang na para hindi nila alam yung ganung bagay. Kakaliwa, tapos nasa outer lane, tapos hinabol pa nila yung truck driver at nagwangwang pa sila. Ano, so parang ang pangit kasi tignan eh, na wala ka namang violation na habulin ka ng pulis tapos magwawangwang pa, parang ipapakita pa nila sa ibang tao na parang kriminal ka. <laughs> Ano, so natatawa pa ako sa sinasabi ng pulis, sa senaryo niya doon sa truck driver na pag magbubusina, ano lang daw yun, warning lang daw yun. Parang ang layo sa word na warning ha. Nagbabase lang tayo doon sa sinabi niya sa truck driver. Ang alam ko talaga, para sa akin, pag nagbusina, ano, yung isang sasakyan, mapamotorsiklo man yan or four wheels, no, awareness po yan na merong sasakyan sa likod mo or bago ka dumating sa intersection or something. Basta for awareness po yan. Ano, hindi siya masama. Na which is minasama ng pulis, no, which is mali naman din talaga siya. No, so nakakalungkot lang, parang walang alam sa mga ganong bagay yung pulis. Ano, and hindi ko lang sure, wala pa tayong malinaw na update, ano, kung ano talagang nangyari sa dalawang pulis na yun. Pero sana, ano, maturuan ng leksyon, ano, at alam niyo yun, hindi kaaya-aya. Madaming mga katulad nito, may sira na naman ng image ng mga ibang kapulisan dahil sa dalawang tulongges na yan. Ano? So, may ni-research tayo dito eh. Wait lang. May ni-research ako dito patungkol sa pang-aabuso, ano, sa mga tag dito, sa mga posisyon na meron tayo. Especially pag pulis. So, syempre, mag-specific na lang tayo sa pulis. Ano ang pang-aabuso sa posisyon ng isang pulis? So, ito yung mga halimbawa. At yung mga halimbawang ito, mga kaibigan, is nagawa ng dalawang pulis na ito. Ano? So, halimbawa sa pang-aabuso ng kapangyarihan ng pulis, ito yon. Pananakot at o paninindak gamit ang uniforme o baril. Diba? Doon pa lang, pinakita na nila, no, na kahit na mali sila, alam naman nila sa sarili nila yan for sure, no, na kakaliwa sila tapos nasa outer lane sila, no? Tapos hindi man lang nag-signal light. Ayaw mo pala mabusinahan eh, di umayos ka sa daan, tapos public servant ka pa. Masyado kang sensitive. Ano yung dalawang pulis na yun, <laughs> masyadong sensitive. Sila na nga yung mali. Natural, mabubusinahan sila kasi nga, for awareness, na pwede sila maaksidente sa ginawa nila. Tama ba? Paghuli o pagsita ng walang legal na basehan. Ano, so, lakas pa ng loob nila ng hingian ng lisensya or ORCR, tapos ang angas pa ng pananalita ng pulis sa driver. Buti na lang talaga may dashcam yung driver, yung truck driver, ano. At buti na lang hindi niya sinabi na may dashcam siya. Kasi ang mangyayari nun, for sure, is tatakutin, no, ng mga pulis yung driver na yun. Kaya tama lang na hindi niya sinabi. No? So, mas maganda talaga. Sa panahon ngayon talaga, mas maganda talaga, mapamotor man yan, four wheels man yan, napaka-importante talaga na meron tayong dashcam or any camera na pwede natin magamit pamproteksyon, na ebidensya sa mga katulad ng bagay na ganito ang nangyari. Pangatlo, paghingi ng lagay, kotong, no? Kapalit ng hindi pagbibigay ng ticket o kaso. Pangapat, paggamit ng mobile o police car sa pansariling lakad o pagharang sa trapiko ng walang dahilan. Di ba? Yung mga yan. Dito sa Manila may nakikita rin akong ganyan na ano eh, na mga epal na pulis na ganito yung mobile eh. Na alam na lang sila yung nagko-cause ng traffic. Ang bagal pa nila magpatakbo tapos nasa ano sila, nasa gitna pa yung mabilis dapat na linya. Alam niyo yun. So sila wala silang pake kahit na yung likuran nila Natatraffic na dahil sa ginagawa nila. So, doon pa lang mga kaibigan, sana maging open dito ang lahat na hindi na nila gawin yung mga ganon, na ang pangit. Eh, di ba? Kasi pang-aabuso rin yun eh, sa kapangyarihan or sa posisyon na meron ka. Ilang beses na ako nakakita ng ganyan, na walang pake yung pulis. Ano, sa likod niya kahit na siya mismo yung nagko-cause ng traffic. Ano, eh, syempre, yung mga ibang tao, dahil nga sa ganitong attitude ng mga pulis, hindi na nakakapag-react, hindi na gusto man nilang businahan yung pulis. Syempre, hindi. Medyo matatakot na lang kasi nga, babaligtarin pa sila ng pulis. Which is, alam mo yun, pangit eh. Dapat, okay lang sana yung gano'n kung yung takbo mo normal lang eh. Or nag-hazard ka, nasa gilid ka na lang. Diba? Kasi nga, yung mga gano'n, alam niyo naman dito sa Manila, napaka-traffic at napaka-daming tao na busy-busy sa buhay nila at napaka-importante dito sa Manila ang bawat segundo. Ano? So, panglima, pananakit sa mga suspect kahit wala pa namang investigasyon. So, may mga nangyayari din ganyan. Pang-anim, paggamit ng koneksyon o ranggo para makalusot sa batas. Like for example, traffic violation. So, marami talagang mga ganyan. Pag police, kahit mali sila sa daan, yung red na yung, ano, yung stoplight, naka-uniform sila, dire-diretso sila, wala silang pakialam sa batas trapiko. Kasi nga, abuso sa posisyon na meron sila. Ano? Ito pa, pagpapahiya sa publiko sa halip na sundin ang tamang proseso. Ano? So sana, yung mga ganitong bagay, no, yung mga ganitong tiwaling mga public servant, especially mga pulis, kasi sa pulis tayo naka-focus. Ito yung senaryo kasi na napag-uusapan natin. So mag-focus tayo lang sa kanila. So sana maging aware po ang lahat para hindi po masira ang imahe ng ibang kapulisan na matitino. Ano, wag sana natin pamarisan, ano, kung mayroon man nanonood po ng mga pulis, for sure hindi naman po kayo ganito sa mga napanood po natin, sa pinakita ko sa video. Hopefully, wag pong pamarisan, ano, and sa mga nakakataas, sana turuan po natin ng tamang asal at mas habaan pa, no, yung pasensya, especially ng mga kapulisan. Kasi nga, dahil po sa ginagawa ng mga ganitong pulis, ano, is nasisira yung imahe ng kapulisan. Kaya hindi natin maisisi yung ibang tao kung bakit hindi na nila narerespeto yung mga ibang kapulisan natin. Nakakalungkot po yun. Ano, though marami mga pulis, no, sila po yung mga bagong bayani, ano, sa ating bansa. Kaya sana wag po nating abusuhin. Ano mga kaibigan, and once again, maraming salamat po ulit, ano, sa lahat ng mga sumusuporta, and I'm looking forward na marami tayong naging aral sa video na ito. Ano, and sa mga bagong hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube channel natin. At i-follow nyo rin po yung Facebook page natin, Zorro Chismoso. So yun lamang po. See you in my next vlog. Bye!